Ano na, no, ano yung
Baga orang anin, ano, baga ano naman yung problema nin tayab.
Ito po kaming magkakapatid, ayan.
Kuan.
Ate ko po, saka si Bunso.
Kaya, baga ano naman yung problema namin.
Maglalakad-lakad daw po kami dito sa dagat.
Kami kami nag-aagi sa gabi.
Dito po sila nanguhuli ng isda, oh, sa dagat.
Nagabay sa duwa, ay sad. Ay kada dong baga, ano kuan.
Naman din ako na umali kayo.
Ay, kumano ka mo, kumano ka da.
Kukwentuhan silang dalawa habang naglalakad-lakad.
Ano
Hapon na po kasi kaya pwede nang maglakad dito sa dagat, sa gilid, sa tabi ng dagat kasi malamig na po.
Nan, kumuha ko makisirong.
Sarap po ang hangin. Yung dalawa. Yan daw po yung mga ano na yan, mga tukod-tukod na mga kahoy. Yan, diyan daw po, yan, palatandaan po yan ng mga isda na yan sila nanguhuli ng isdang maliliit.
Sa paggabi, nagkakita kami nga dito, pagkaaga, pinapakami daw dito. Siguro, nagkatao.
Kumukuha po sila ng mga similya ng
Ay, salta. Naniya sa nakahali.
bangus.
Yaman ba siya? Kita ka
Yan po yung ano nila dito.
Oo, hindi wala ba? Kumanyo tayo ba ka, nag-iyo ka na, kinarang ko.
Pinagkakakitaan nila sa dagat pagka ganitong ano, uso yung mga similya ng bangus. Ayan nga po sa katunayan, ayan po yung mga ano, ayan. Meron pong ano, mga kubo-kubo.
Natagi yung tanawon di kuha, di ta.
Tapos
Kami na namang ka mo.
ito daw po yung ano nila, ginagamit panghuli ng ano, bangos. Ayan.
Ay, ginawa na ni Dabol ang isda namin. Ito yung mga, mga gamit namin ito.
Kami na nimo balde? Ha?
Ha?
Balde na niyo? Adi ka mo dito
Ganda ng dagat, oh.
Ah, pag naghahuli kayo ito, ano,
Sa iyo.
ah, nakakatapos ko.
Mag-aano daw po kami, babasa sa dagat. Ayan si Bunso saka yung ate ko. Malalim po yan. Pero ang sarap ng ano dito. Pinong-pino yung buhangin talaga, nakakatuwa lang. Po yung buhangin nila. Hmm, oh, liliit.
Na, kompleto ng dagat.
Nakakatakot ngayon maligo dyan kasi high tide.
Doon, payag naman, ano naman. Nakatita to sa payag.
Mhm, mahirap mapan.
Guys, ito na po yung kubo. Ang sarap dito, malamig. Ayan.
Kasi di na magudo ti sana.
Eh, dili na.